Isang araw, sabi ng misis sa mister niya, "Hon, delayed ako ng isang buwan sa regla. Pero please, wag mong ipagsabi ha. Nakakahiya." Kinabukasan, kumatok ang taga Meralco, may hawak na malaking clipboard at may ngiting parang may alam. Sabi niya, "Ma'am, delayed po kayo ng isang buwan." Nagulat ang misis. "Ha? Paano mo nalaman?" Sagot ng taga Meralco. "Nasa record po namin." Biglang pumasok si Mr. na parang action star. "Aba, bakit nakasulat sa record niyo na delayed ang misis ko?" Sabi ng taga Meralco. "Kung gusto niyong mawala sa record, magbayad po kayo." Galit na tanong ni Mr. "At kung ayoko?" Ngumiti ang taga Meralco na parang kontrabida. "E di, puputulan namin kayo." Sumigaw si Mr. "Ano? Anong gagamitin ng misis ko?" Sagot ng taga Meralco. "Pwede naman po siyang gumamit ng kandila."